Magandang araw, mga auto enthusiasts. Welcome sa Car Warrior 2025. Ngayon, sisilipin natin ang bagong-bago at matagal nang inaabangang 2025 Mitsubishi Montero. Isa itong SUV na kilala sa kanyang tibay, estilo, at off-road capabilities. Pero sa 2025, mas pinatindi pa ito, mas moderno, mas matatag, at mas handang sumabak kahit saan man ang biyahe. Tara, simulan na natin ang full review. Exterior. Unang tingin pa lang sa 2025 Mitsubishi Montero, ramdam mo na agad ang bagong porma. Mas agresibo ang harapan dahil sa redesenyong dynamic shield grille na may gloss black finish. LED headlights na mas matalim ang itsura at may built-in DRLs ang nagbibigay ng premium look. May bagong 20-inch alloy wheels na sporty pero rugged pa rin. Side profile, mas matikas, may chrome lining sa bintana at mas mataas ang ground clearance. Sa likod, LED taillights na may bagong signature design, rear spoiler, at roof rails para sa dagdag na utility. Ang buong hitsura ng Montero ngayon ay parang sinasabi, handa akong sumabak kahit saan. Performance. Sa ilalim ng hood, may dalawang engine options ang 2025 Montero. Una, ang 2.4 na litro MIVEC turbo diesel engine na nagbibigay ng humigit kumulang 181 horsepower at 430 Nm torque. Pangalawa, ang bagong 2.5 na litro twin-turbo variant na may mas malakas na output para sa mas demanding na off-road at towing. Meron itong 8-speed automatic transmission na smooth ang shifting at fuel efficient pa. At syempre, hindi mawawala ang Super Select 4WD2 system ng Mitsubishi, na may off-road modes para sa gravel, sand, snow, at mud. Kung adventure ang hanap mo, panalo ka dito. Tested na sa bundok, ilog, at mahabang highway rides, Montero delivers. Interior. Pagpasok mo sa loob, mapapawaw ka sa modernong design at premium na materials. Ang dashboard ay sleek na may malaking 12.3 gitling INCH digital instrument cluster. Nasa gitna ang 10.1 gitling INCH touchscreen infotainment system na may Apple CarPlay, Android Auto, navigation, at 360-degree camera. Leather seats, check. Ventilated front seats, meron din. Spacious ang loob, up to 7 passengers, comfortable kahit long drive. May ambient lighting pa para sa relaxing vibe sa gabi. Isama mo pa ang wireless charger, dual zone climate control, at panoramic sunroof, talagang sulit ang upgrade.
Safety features. Pagdating sa safety, hindi nagtipid ang Mitsubishi. Ang 2025 Montero ay may advanced driver assist tech tulad ng forward collision mitigation, adaptive cruise control, lane departure warning, blind spot monitoring, at rear cross traffic alert. May 7 airbags, reinforced body structure gamit ang RISE technology, at ABS with EBD. May autonomous emergency braking at driver attention alert system, kaya siguradong ligtas ka kahit saan pa ang biyahe. Kahit pang pamilya man o pang adventure, safety is top priority. Prices, presyo, depende sa variant pero inaasahang magsisimula sa 1.9 million pesos para sa base 2WD variant, at aabot hanggang 2.6 million pesos para sa top-of-the-line 4WD variant. Oo, medyo mataas, pero sulit na sulit sa features, power, at build quality na makukuha mo. At yan ang kabuuang silip natin sa 2025 Mitsubishi Montero. Moderno, matikas, at punong-puno ng features na pangarap ng bawat Pinoy na mahilig sa malalakas at mapormang SUV. Kung gusto mong malaman pa ang iba't ibang bagong sasakyan ngayong 2025, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para updated ka palagi sa Car Warrior 2025. Hanggang sa susunod, ride safe at tuloy ang biyahe.